Hello po, magandang araw po, magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi sa buong mundo. Saan ka mang sulok dito sa mundo mga ka-adventurer, andito kayo sa munting channel ko, AdventurerBoogsTV. Sa video ito mga ka-adventurer, ipakita ko pa rin sa inyo yung gawain namin dito sa probinsya. Bago ko ipagpatuloy yung video ito mga ka-adventurer, hayaan nyo muna akong ipakita sa inyo yung ating intro. Ito po. Kung napansin nyo sa video ito mga ka-adventurer, paulit-ulit lang yung paglitaw at paglubog ng araw. Katulad lang ng gawain natin dito sa mundo mga ka-adventurer, paulit-ulit lang yung gawain natin pero iba't iba yung kalalabasan. Ito ang unang ginawa ko sa video ito mga ka-adventurer. Isang araw, bagong umaga, nagkasundo kami ng pinsan ko na pupunta dun sa kalapit ng barangay namin. Kung sinong nakakita sa huling upload natin mga ka-adventurer, mayroong part dun na grabe ang gulo ng mga tao. Ang gulo nila sa pagpulot ng mga huling isda dun sa lambat para makabili. Ito yung spot na tinutukoy ko na puntahan namin mga ka-adventurer. Puntahan natin kung ganun pa rin ba yung sitwasyon dun. Ito, panoorin nyo mga ka-adventurer.
A few moments later.
Ilang saglit lang na sa spot na kami mga ka-adventurer. At pagdating namin dun, patapos na sa paghila yung lambat. At napansin ko sa spot na yun mga ka-adventurer, hindi na katulad nung huling pagpunta namin dyan na grabe ang gulo ng mga tao sa kapupulot ng mga huling isda. Kaya pala mga ka-adventurer, yung presyo ng mga huling isda, pinataas na ng may-ari ng lambat. Kaya kaunti na lang yung mga tao mga ka-adventurer. At yan yung unang ginawa ko sa video ito mga ka-adventurer.
Much, much, much later.
At ito, dadapo na tayo sa ibang araw mga ka-adventurer, dahil walang tigil sa pagtakbo yung araw at wala rin tayong tigil sa ating mga gawain dito sa probinsya mga ka-adventurer. Ito po yung ginagawa namin. Sa araw na yan mga ka-adventurer, manglambat pa rin tayo. Tulad ng dati, kasama ko yung pamangkin ko sa yung anak niya. Yan, tanghali na kami pumunta ng dagat. Nabutan na kami ng hapon hanggang itinaanan natin yung lambat natin mga ka-adventurer. Tulad ng dati, kinabukasan na natin i-check.
Much, much, much later.
Isang tulog lang mga ka-adventurer, umaga na. Umaga akong gumising para puntahan agad yung lambat natin na itinaan natin kagabi. At yan, sinalubong ako ng huling isda. At tuwang-tuwa ako kasi may isda na nakasabit sa lambat natin. Ito po, panoorin po ninyo yung lahat ng isda na sumabit sa lambat natin. Ito mga guys, panoorin nyo to. Kakaibang laman ng dagat ang sumabit sa lambat natin. Pormang bilog at saka parang may mga balahibo. Parang nandidiri ako sa paghawak nito kasi madulas yung balat niya, tapos parang may mga balahibo. Pinutol ko na yung lambat para maalis sa lambat natin kasi nakakadiri hawakan yung laman dagat na to. At saka kulay violet pa yung dugo mga ka-adventurer nung nasugatan siya sa lambat natin. Yan. Ano kaya yan? Yan, may nakita akong eel sa ilalim ng tubig mga ka-adventurer, malapit lang sa lambat natin. Parang gustong kumain sa mga isda na sumabit sa lambat. Yan, tumakbo na siya palayo. Ay, hindi pala takbo. Lumangoy siya palayo mga ka-adventurer.
A few moments later.
Ito mga ka-adventurer, shortcut na tayo. Ay, ang saglit lang, nasa bahay na po ako. Ayan, hinanda ko na yung mga huling isda natin para lutuin. Yan, tinanggalan muna natin ng bituka yung mga isda. Tapos plano sa luto ko ngayong araw na to, ipirito natin mga ka-adventurer yung isda. Paborito ko kasi yung piniritong isda mga ka-adventurer. Yan.
Ayan, luto na yung pritong isda natin mga ka-adventurer. Naghanda na ako ng sauce para kakain na tayo kasi gutom na ako. Yan. Ayos, kain na na. Kain po tayo mga ka-adventurer. Dito sa probinsya namin mga ka-adventurer, matyaga ka lang, hindi tayo magutom dito. Ayan, fast break na tayo para busog tayo agad. At dyan natapos ang araw na yan mga ka-adventurer. Lumubog na naman yung araw.
Much, much, much later.
At ngayon, palitaw na naman yung araw mga ka-adventurer. Paulit-ulit pa rin. Palubog at palitaw lang yung araw mga ka-adventurer. Kaya yung gawain natin paulit-ulit din. Ito, bagong umaga, balik na naman tayo sa pagpanglambat mga ka-adventurer. Sa pagkakataon na yan mga ka-adventurer, inilaga ko na yung lambat natin para itaan natin na bali ibaba natin yung lambat natin buong magdamag.
Much, much, much later.
Ito mga ka-adventurer, umaga na naman. Dali-dali akong bumalik sa dagat mga ka-adventurer, baka maunahan tayo ng iba sa lambat ko. Ayan mga ka-adventurer, bagong umaga na naman at saka malinaw yung tubig dagat. Ito mga ka-adventurer, panoorin niyo itong mga huli ko sa araw na ito mga ka-adventurer. Yan mga guys, parang lubid na yung lambat natin dahil sa eel na sumabit. Yung kanina, palapit pa siya sa lambat natin, pero ngayon huli na huli na talaga yung eel. Nahirapan ako sa pagtanggal sa eel na yan kasi sobrang nagapos sa lambat natin.
Yan ang shell na tinatawag namin na kibol mga ka-adventurer. Sobrang mapoison yung tinik niya.
A few moments later.
At ito mga ka-adventurer, shortcut na tayo. Nasa bahay na ako sa time na yan. Inilagay ko sa ibang lalagyan yung ibang huling isda natin na nagranso na mga ka-adventurer. Tulad ng dati, gagawin natin na yan ng tinabal. Yan, i-marinate natin sa asin. Yan, linagyan ko na ng asin. Tapos, halo-halo lang at ilagay sa lalagyan, yung siradong-sirado na lalagyan para hindi dapuan ng langaw mga ka-adventurer. Ganyan ang paggawa ng tinabal mga ka-adventurer. Yan. Kinabukasan mga ka-adventurer, yung isda kusang magsabaw yan. Lalabas yung tubig ng isda, tapos ihiwalay natin yung sabaw. Bali, alis natin yung sabaw mga ka-adventurer para hindi mabulok yung isda. Tapos lagyan naman ulit ng asin. Tapos takpan ulit. Ganyan lang sa paggawa ng tinabal mga ka-adventurer. At ito naman yung mga presko mga ka-adventurer. Plano ko sa luto ngayon. Bali hatiin ko yung isda tapos i-marinate ng asin. Maya-maya lang iprito natin para pati yung buto niya pwede nang kainin. At medyo mahaba-haba na yung tinakbo ng video ito mga ka-adventurer. Gusto ko sanang humingi sa inyo ng pabor na kung pwede paki-like ng video ito bilang pagsuporta sa munting YouTube channel ko. Maraming salamat po sa inyo.
A few moments later.
Ito, 1 hour later, isang oras ang lumipas mga ka-adventurer mula nang minarinate natin ng asin yung isda. Ito, simulan na natin sa pagprito yung isda mga ka-adventurer para makakain na tayo kasi gutom na ako. At yan mga guys, kahit hindi pa ako tapos magprito ng isda, binanatan ko na kasi gutom na talaga ako.
Much, much, much later.
At ito, dadako na tayo sa panghuling araw sa ginagawa namin sa videong ito mga ka-adventurer. Isang umaga nagkasundo yung tropa namin dito sa probinsya na manghunting kami ng mga bulaso. Sa time na yan mga ka-adventurer, tatlo kaming patungo na sa spot na pagkunan namin ng mga bulaso.
Huwag kang manungay baw ha.
At dahil malayo-layo yung napagsunduan namin na paghuntingan namin ng mga bulaso mga ka-adventurer, marami pa kaming dinadaanan dyan. Tapos may nadaanan pa kaming maliit na kubo.
Mga kadventurer, may nadaanan kami dito na maliit na kubo.
Dahil mahaba-haba yung linakbay namin na sumilong muna kami kaunti.
Relax muna kami dito. Relax muna kami dito mga kadventurer. Kasi mahaba yung lakbay namin.
Yan. Tapos namin na magpahinga sa kubo mga ka-adventurer, nagsimula na kaming manghunting ng mga mud lobster.
Spot na maraming mga bulaso.
Ito po, panoorin po ninyo.
A few moments later.
Yan, meron akong mga kinuha dyan sa patay na kahoy mga ka-adventurer. Ayan ang tinatawag namin na dunggan-dunggan. Masarap yan mga ka-adventurer, lalo na sa magluto ka ng humba, pang ingredients, tapos pansit. Pwede mong ihalo yan. At hindi lang mga bulaso yung pinaghunting namin dyan mga ka-adventurer, dahil mayroon ako nakita na shell na tinatawag namin na tuway. Kaya naghanap na rin ako ng marami.
Dito, dalawa lang yung huli natin.
Yan po, mahigit na 4 na oras na kami dyan na naghunting ng mga bulaso.
Pagdagdagan mga ka-adventurer.
Tapos dalawa lang yung nahuli ko. Mayroon tayong kaunting shield din.
Sa pagluto mga ka-adventurer. Ito mga ka-adventurer, yung mga huli namin mga ka-adventurer, sa akin dalawa lang.
Yan yung dalawang kasama ko mga ka-adventurer, tig-isa lang yung huli nila.
Isa.
Kaya napagsunduan namin na uwi na lang.
Giant to. Isa. Kaboski, isa rin.
Dahil matigasin talaga lumalabas ang mga bulaso sa time na yan mga ka-adventurer.
Isa. Uwi lang kami mga ka-adventurer kasi ang tigas lumalabas ng mga mud lobster.
A few moments later.
At ito, shortcut na tayo mga ka-adventurer. Sa time na yan, andyan na kami sa bahay. Dahil walang tigil sa pagtakbo ang video ito mga ka-adventurer, patapos na po ito. Sa mga lahat na nanonood ngayon, taos puso po akong nagpapasalamat po sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta sa munting YouTube channel ko. Maraming salamat po sa inyo mga ka-adventurer. At saka kung ikaw ay bago pa lamang sa channel na ito, anyahan ko kayo na mag-subscribe sa channel na ito mga ka-adventurer. Dyan sa baba yung kulay pula. Tapos i-all yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos ko na ipapalabas. At ngayon balik na tayo sa video ito mga ka-adventurer. Ayan, nagsimula na ako sa pagluto mga ka-adventurer. Bali, pinakuluan ko ng tubig yung huli nating mud lobster, yung manla sa Bisaya mga ka-adventurer. At saka yung shell na tinatawag namin na tuway.
Ang sarap ng luto ko.
Mura na imuhang
At yan, luto na yung mga shell at saka yung mga bulaso mga ka-adventurer. At matatapos na rin ang videong ito pagkatapos kong kumain mga ka-adventurer. Sa lahat na nanonood ngayon, sana na-enjoy kayo sa videong ito mga ka-adventurer. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo.
With matching lettuce, guys.
Nay, daghang tanungan itong kauban.
Kinukuha niya eh.
Paparin ang dikyo sa una, sa Bantay Radyo na
Oh.
Dapa.
ihatag yung bangko.
Parang ulo, saan man?
Wala akong likayan.
Ayun.
Ay, tulo na niya ato.
Ay,
Ayun, ayun ay.
Nga buha sa kuan.
sa
Wala kayo aligid.
Itusig lang niya ato, Ruel.
Nagkabilis mo na ba GQ ron? Ayaw yung sunda kay delikado.
Oh, wala ko ato kay bangko itong iya ha, pati kakuha, maslabaw pag bangko ito.